Bakit ba ayaw ng gobyerno paimbestiga sa ICC or International Criminal Court yung mga drug war killings nung panahon ni Duterte? Ano ba yung kinatatakutan nila? O ano kaya yung tinatago nila? Pag-aralan natin tong issue na to, no? At tignan natin yung mga iba't ibang mga tanong at ano ba yung mga posibleng mga motibo kung bakit ganito ang mga kilos ng ating mga politiko at gobyerno. Unang-una, pag-usapan natin yung mga facts dito sa kasong to, no? There were, according to estimates, ha, depende kung sino kausap mo, about 7,000 up to over 20,000 Filipinos na pinatay o napatay nung panahon ng drug war ni Duterte. At ang police mismo at ang DOJ inamin din na about 6,000 were from police operations. By that fact and admission alone, kailangan maimbestigahan itong mga pagpatay na to at meron bang hustisya dito. Kasi aminin na natin ano, na kahit sabihin mo na na, oh, meron nga dun mga masasamang elemento na napatay talaga, na totoong mga drug dealer naman to mga to, pero meron din dun mga inosenteng biktima. Kaya kailangan maimbestigahan. Kasi ganun karaming Pilipino ang napatay. Ganun karami sa ating mga kababayan ang napatay. At huwag nating kakalimutan, meron tayong batas. At sa batas na to, meron tayong panahon sa korte. At meron tayo dapat pagkakataon na madepensahan ang sarili natin at inosente until proven guilty. Hanggang may batas na yon, hindi pwedeng pumatay ng tao ang pulis na basta-basta. So ngayon nandito na tayo. Iimbestigahan na ng ICC, International Criminal Court, ang mga drug war killings na to. Dahil in reality, ano, this is considered genocide. So ang pinakatinatanong ng lahat ng taong bayan, bakit sobrang against ang ating mga politiko paimbestiga itong mga drug war killings? Bakit ayaw nilang maimbestigahan yung pagkapatay ng 7,000 to 20,000 Filipinos? O kahit sabihin mo na nga yung 6,000 na pinatay ng mga pulis, bakit ayaw nila to ipaimbestiga sa ICC? Ang sagot ng ating mga politiko ay dahil meron naman daw tayong gumagana na justice system. Pangalawa, sinasabi nila na this is a violation of Philippine sovereignty. Let's talk about those two things. Is the justice system working? Ang basehan na ginagamit ng ating mga politiko at gobyerno para ipakita sa ICC na gumagana ang ating justice system ay meron daw apat, yes, apat na kaso na na-file regarding the drug war killings. Pag tinignan mo yan in that bubble, pwede mo ngang masabi na gumagana yung ating justice system. May apat na investigations eh. Tapos meron ng tatlong conviction. Pero ito yung problema sa argumentong yun. Dahil it was taken out of context.
Kailangan po natin tignan po yung buong picture, yung buong konteksto nung apat na investigasyon at dun sa apat, yung tatlong conviction. Yan po ay apat na investigasyon sa libo-libong mga napatay na hindi pa naiimbestigahan, na wala pang hustisya, na lampas 5 taon na yung mga pamilya ng mga biktima ay hindi pa nakakakita ng hustisya. Yan ba ang tawag mong gumaganang justice system? Yan ang tinatawag nating selective argument. Pipiliin mo lang yung mga impormasyon na tutugma sa iyong pinaglalaban. Or what we call confirmation bias. Parang sinabi mo na na yung telepono ko, for example, ito, nasa akin na to ng 6 na taon. Sa 6 na taon, nabuksan ko siya 4 na beses. O so, ibig sabihin, pag tinignan ko lang yan sa 4 na beses na binuksan ko yung telepono ko o nabuksan siya, ibig sabihin gumagana. Pero sa 6 na taon na thousands of times, libo-libong beses na sinubukan ko buksan, hindi ko siya mabuksan. Pero 4 na beses na buksan ko, yung telepono ko ba gumagana? E paano naman kung yung kotse mo na pagmamayari mo ng 6 na taon, na araw-araw sinusubukan mong paandarin, ayaw umandar. Pero 4 na beses sa 6 na taon, umandar yung kotse mo. Pero for the rest of the time, ayaw siya umandar. Gumagana ba yung kotse na yan? Hindi, di ba? So ganun din ang kasong ito. Tulad ng kahit na anong bagay. Kung 4 na beses lang nagkaroon ng investigasyon sa libo-libong hindi pa naiimbestigahan, hindi pa nabibigyan ng hustisya, hindi gumagana ang ating justice system. Idagdag mo pa doon na what they call justice delayed is justice denied. 5 taon na nag-aantay ang mga pamilya na biktima na wala pa nakukuhang hustisya. Saan pa pupunta ang ating mga mamamayan, mga pamilya ng mga biktima na hindi makakuha ng hustisya sa ating bansa, sa ating sariling gobyerno? Saan pa sila pupunta? At sa ICC, ito na yung last na mapupuntahan nila na alam nila na walang bias, na titignan na itong mga kasong to. At malalaman talaga natin kung meron bang kasalanan ang mga iba't ibang mga personalidad dyan sa gobyerno natin o wala. So ang isa pang tanong, bakit ni BBM din ni-reject yung ICC investigation? Well, sinabi na ni Bato eh, di ba? Na may pangako si BBM sa kanya na hindi daw siya maaaresto ng ICC. And kinuwento pa ni Bato kung paano to ni BBM sinabi. Ang pagkasabi ni Bato, sinabi daw sa kanya ni BBM na kahit na isang buhok mo, hindi daw mahahawakan ng ICC kahit na wala na daw siyang buhok. At tingin ko talaga, no, nag-usap yung dalawang kampo eh, yung kampo ni BBM sa kampo ni Duterte. Kaya hindi makagalaw si BBM ngayon eh. Pero tingin ko deep down inside, gusto niyang papasukin yung ICC. Kaya lang tingin ko may mga mas makapangyarihan sa likod niya.
na hindi niya kayang tanggihan. Kaya pinaninindigan na lang niya to kahit alam niyang mali. Kahit alam niyang dapat mag-imbestiga ICC, hindi lang siya makapalag dito sa mga kausap niya. So ang isa pang tanong, bakit yung mga tulad ni Senator Robinhood Padilla at mga iba't ibang mga kongreso ay dinedepensahan ngayon si Duterte? Gumawa nga si Robin Padilla ng Senate resolution to declare unequivocal defense of former President Rodrigo Roa Duterte in any investigation or prosecution by the ICC. Bakit kailangan gumawa ng ganong resolusyon? Kung hindi naman guilty yung tao, di ba? Unless nga tingin mo guilty. So ang tanong, guilty ba siya o hindi? Kasi bakit parang takot na takot sila? Bakit ang mga kilos nila parang kilos ng taong isang guilty? Ang makakapag-determine lang naman ng guilt or innocence ng isang tao o ng mga iba't ibang tao ay ang korte, di ba? Hindi naman natin alam kung guilty o hindi. Pero kung ibase natin sa mga sinasabi nila, parang sila mismo inaamin na nila guilty sila eh. Si Duterte mismo, sinabi na niya sobrang daming beses sa harapan ng mga media, sa camera, sinabi na niya na pag siya nanalong presidente, maraming mamamatay, papatayin daw niya lahat ng mga drug dealer, drug pusher, drug addict. Sinabi na niya ilang beses na nakapatay na siya ng tao in the past. Sinabi din niya na sinexually assault niya or minolest niya yung kanyang maid. Marami na siyang sinabing at inamin ng mga iba't ibang bagay eh. Mga heinous crimes, inamin na niya. Pero ang depensa ng kanyang spokesperson noong time na yun ay alam naman natin daw mahilig lang daw mambola at mag-exaggerate si Duterte. Pero nakakapagtaka lang kung ano bang nasa isip ng isang tao at ano bang gawain ng isang tao nang iniisip at sinasabi nilang ay laging about death and murder and killing. At si Duterte na rin nagsabi mismo na wala daw siyang pakialam dahil ginawa niya ang dapat niyang gawin. Ano ba yung dapat niyang gawin? At sinabi din niya, and I'll read it na lang and if it turns out to be awful later, wala tayong magawa. I'll face the music. I will rot in prison. I will die in prison. Siya na nagsabi nun. And by awful later, he was referring to the ICC probe. So parang sinasabi na niya na alam niyang guilty siya, na makukulong siya. Ganun ba sinasabi niya? Kasi sa akin, ang isang taong inosente na walang ginagawang masama, ay hindi magsasabi na sige na, kulong na niyo ko. Alam mo sa akin, ang pinapangarap ko lang at tingin ko pinapangarap pa rin natin lahat ay hustisya. Maraming mga inosenteng napatay nung panahon ni Duterte. At sana talaga meron pa tayong mga politiko dyan na kayang tumindig at ipaglaban ang mga karapatan ng mga Pilipino at ng Pilipinas. At ipaglaban din ang mga pamilya ng mga biktimang to. Dahil kung lahat ng ating mga politiko ay sumusuporta sa nangyari at pagpatay ng libo-libong mga Pilipino o kaya takot lang sila magsalita, then lalo pang napakita sa buong mundo na talagang wala ng hustisya sa Pilipinas. At yan ang katotohanan.